Kung ikaw ay Kristiyano na, dalawang boses ang maririnig mo. Boses ng pangako at boses ng panghuhusga. Okay. Yung boses ng pangako, walang duda, ang Panginoong Hesukristo po ang nagsasalita rito. Mga pangakong matatagpuan sa Biblia, ang kanyang banal na salita. Doon tayo dapat nakapako, sapagkat merong nagpapako upang matupad ang pangako. Okay? Napakalaki ng epekto o napakalaki kung alam nyo lang ng epekto ng ginawa ng Panginoong Hesukristo sa buong mundo. Lamang may mga taong hindi pa nakababatid nito. Iba mga Kristiyano, madali silang ma-stress o madala sa mga maling boses. Kapag kami narinig silang mga negative na mga salita, madali silang sumuko, madali silang ma-down. Nakakalimutan nila may nagpapako upang matupad ang pangako. At alam po ninyo, it's only a matter of knowing your real and true identity in Christ. Pag nakalimutan mo kung sino ka sa Panginoong Hesukristo, madali kang madadarang ng mga nakaliligaw na panlilinlang ng dyablo. At ang kanyang panlilinlang, nagsisimula yan sa mga negatibong mga salita, sa mga negatibong mga comments, sa mga negatibong mga bagay na ibinabato sa iyo. Okay? Kaya kung alam mo kung sino ka sa Panginoong Hesus, hindi ka madadarang, hindi ka madadala kahit na ano ang kanilang sabihin sa iyo. I'm talking about devils. Sapagkat sa buhay po natin, marami mga time, mga taong naririnig na mga nagsasalita, pero hindi mo alam, mga padala ng demonyo, ng dyablo. Like for example, ganito. Kapag ka ikaw ay nasa sitwasyon, ng halimbawa, meron kang problema, ang ipapaisip ng dyablo sa'yo agad, yung kawalaan ng pag-asa. Yung pinaka-worst scenario, ay di ba, yun ang pinapaisip niya. Like for example, may sakit ka, ipinapaisip agad ng dyablo na ayusin mo na yung wills mo, ayusin mo na yung ganun mo kasi baka mamatay ka na. Or should I say, alam mo, ang dyablo, pag bumulong, wala nang baka, mamamatay ka na. Yan ang sasabihin niya. Nakalimutan mo yung pangako sa Bible. Nakalimutan mo Isaiah 53 verse 4 to 5. By His stripes we are healed. Nakalimutan mo yon sapagkat nakinig ka sa isang boses kaysa doon sa isang boses na mas makapangyarihan. Kasi dalawang boses nga po yan. Boses ng pangako at boses ng kaaway. Di ba? Pag nakinig ka sa boses ng kaaway, kapag may pangyayari sa buhay mo, agad mong ini-expect yung worst. Hindi mo ini-expect na may maganda pang mangyayari sa'yo dahil nakalimutan mo na ang tanging basihan nun ay ang pangako ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Many are the promises of God, my friend.
Ang problema, tayo nakakalimutan natin. Tayo nakakalimutan natin yung identity natin kay Kristo. We are highly favored and greatly blessed kay Christ. At hindi tayo pwedeng galawin ng dyablo. Sabi po yan ng Bible, and the evil one cannot touch them. Ayan ang sabi ng Biblia sa 1 John chapter 5. Hindi tayo madadala ng evil one. Ngayon, may mga tao na takot sa kapwa-tao. May mga Kristiyano pa rin na takot sa kapwa-tao. Naku, baka ganun ang gawin sa akin. Naku, baka ganun ang gawin sa akin. May nakalagay naman po sa Bible na, bakit ako matatakot sa tao? Sa English, what can mere man do unto me? Di ba? Ayan ang sabi ni Haring David nung isulat niya ang salmong yan. The Lord is my stronghold. The Lord is the stronghold of my life. What can mere man do unto me? Ibig sabihin, ano magagawa sa akin ng tao? Jesus is my shield. Jesus is my shepherd. Jesus is my protection. We are protected against the evil one. Alamin mo lang kung ano ka kay Kristo o kung sino ka kay Kristo. Yung identity mo kay Kristo, ibalik mo yung kaisipan mo roon. It's only a battle of the mind, mga kaibigan. May battle po sa mind na lang, pero yung total battle, wala na po. Tinapos na po ni Christ. Ibalik mo lang yung mind mo doon sa katotohanan na natapos na ni Christ lahat sa cross. Doon. At doon ka lang magkakaroon ng malayang pamumuhay. In the middle of your tinatawag na mga pagsubok o mga bagay na mga pinagdadaanan, you will still have your peace. Kaya mahalaga po ang peace of mind. Dahil ang peace of mind ay makakamtam lamang kay Kristo Jesus. In the middle of any situation, if you have the peace of Christ, the peace of Jesus, therefore, you will have real peace. Bye-bye.